Magandang araw po, mga kapatid sa iba't ibang kontinente ng mundo. Sa aming mga kaibigan, magandang araw po sa ating lahat. Kapag ka may naminsalang bagyo, lindol, o anumang kalamidad dito sa Pilipinas, maging sa ibayong dagat, kaagad-agad nagbibilin ang pinakamamahal naming tagapamahalang pangkalahatan na tulungan ang mga naging biktima nito. Pagkatapos na marinig ang bilin, kami pong mangkanib sa Iglesia ni Cristo, parang iisang tao, nakikilos na upang maisagawa ang paglingap sa kapwa. Kikilos na rin ang mga kapatid naming mga iskan para mag-rescue na madalas ay nakataya ang kanilang buhay. Hindi nila ito alintana. Ang mahalaga ay matupad nila ang kanilang tungkulin. Kitang-kita namin ang pagmamalasakit at pagmamahal sa kapwa ng aming pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan. Hindi rin lingid ang ginagawang ito ng Iglesia ni Cristo sa mga taong bukas ang isipan at bukas ang puso para makatulong din sa mga nangangailangan. Biglang lumitaw ka, Epipanio Labrador. Pinagmumura, pinagbantaan, at nagsalita ng mga kasinungalingan tungkol sa aming pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan at sa aming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Mayroon bang ginawang masama ang pamamahala ng Iglesia ni Cristo, maging kaming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo? Wala naman. Hindi ka nga namin kilala eh. Lalong hindi ka kilala ng aming namamahala. Kaya sa mga ginawa mo patungkol sa aming pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan at sa aming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, sinong hindi magagalit sa iyo? Kapag ka sinasabi namin na hintayin mo, Epipanio Labrador, ang hagupit ng kalangitan, Sinasabi nila na pinagbabantaan daw namin si Epipanio Labrador. Hindi po. Hindi po pagbabanta yun. Bakit hindi pagbabanta yun? Yun po ay babala. Babala ng Panginoon Diyos sa mga taong gumagawa ng masama. Ano ang sabi ng Panginoon Diyos na nakasulat sa Biblia? Kung ano ang inihasik ng tao, ang siya niyang aanihin. Naghasik ka ng mabuti, aanihin mo mabuti. Naghasik ka ng masama, aani ka ng masama. Ano ang inihasik ni Epipanio Labrador? Kasamaan, pagsisinungaling, pagmumura, pagbabanta sa aming pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, maging sa aming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Kaya, yung ginawa mong yon na kasamaan, aani ka rin ng masama. Mananagot ka sa Diyos na aming sinasamba, sa Panginoon Diyos na aming pinaglilingkuran, sapagkat ang Panginoon Diyos ang naglagay ng pamamahala sa loob ng Iglesia ni Cristo. Tagapamahalang pangkalahatan na napakabait, iniisip ang kapakanan ng kapwa, tinutulungan ang mga nangangailangan. Hindi siya nagpapabaya. Ngunit ikaw na biglang lumitaw ay kung ano-ano ang pinagsasabi mo sa pinakamamahal naming tagapamahalang pangkalahatan. Kaya sinong kaanib sa Iglesia ni Cristo ang hindi magagalit sa iyo? Kaya mananagot ka sa ginawa mo sa Iglesia at sa pamamahala sa Panginoon Diyos. Mananagot ka rin sa batas, sapagkat labag sa batas ang ginawa mo.